And bilang ina, ang sakit na nakikita mo yung anak mo na nahihirapan.
Yes, it's hard, but at the same time, natutuwa ako dun sa sudden maturity niya. Tinanong ko siya, "Bea, what did you learn from that surgery we had this January?" "You know, Mom, there's this Bible verse that kept me going. Romans eight eighteen. The pain that you are feeling is nothing compared to the joy that is yet to come." So sabi ko, <laughs>
Umani ng paghanga mula sa mga netizens ang dating sexy actress na si Andrea del Rosario dahil sa pagiging positibo nito sa kabila ng mga pagsubok na meron siya sa kanyang buhay. Matatandaan na isa sa mga kilalang sexy actress si Andrea noong kapanahunan niya kasamang ilan pang Viva Hot Babes. Ngunit dumaan ng maraming taon ay nagkaroon na sila ng kani-kanilang pamilya at halos lahat ay matagumpay sa kani-kanilang mga buhay. Katulad ni Andrea na ngayon ay abala sa pagiging hands-on mom sa anak na may di pangkaraniwang sakit at dumaan na sa higit sampung operasyon sa edad na thirteen. Sa katunayan, nitong January ay dumaan pa lamang ito sa isang major operation dahil sa kanyang kondisyon. Ani Andrea, noong nasa sinapupunan pa lamang umano niya ang kanyang anak ay pinaalam na sa kanya ng kanyang doktor na may problema sa baby nang makita nila ito sa ultrasound dahil buhol-buhol umano ang bituka nito. Noong panahong ding iyon ay natanong niya ang Diyos kung parusa or karma ba niya ang nangyayari sa kanyang anak at sinisi niya rin umano ang kanyang sarili dahil pakiramdam niya ay may nagawa siyang mali bilang isang ina, kaya ngayon ay pinagdadaanan ng kanyang anak ang consequence ng nagawa niya. Gayunpaman, habang nakikilala niya raw ang Diyos bilang isang Kristiyano, mas nauunawaan niya raw na hindi totoo ang karma at ang destiny raw ng isang tao ay nakabase sa kung paano natin ititiwala sa Diyos ang ating buhay. Hinangaan din ng marami kung gaano siya ka-hands-on bilang isang ina dahil nag-crash course pa umano siya ng nursing upang siya mismo ang mag-alaga at gumawa ng basic na dapat gawin sa anak. Matatandaan din na pumasok ito sa politika, ngunit ani Andrea, tinapos lang umano niya ang kanyang termino at hindi na muling tumakbo pa dahil nung mga panahong nasa politika raw siya ay naging last priority niya ang kanyang anak. Dahil dito ay hinangaan siya ng mga netizens dahil sa pagiging hands-on niya sa anak at pagiging positibo sa kabila ng pagsubok na pinagdadaanan niya. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. She's beyond her being an actress. Such a wonderful mother and full of faith in God with all the struggles she had. Superwoman and a supermom. Pag nakakapanood ka talaga ng mga ganitong vlog, malalaman mong story ng isang tao. Ang dami rin niyang napagdaanan sa buhay. You're amazing, Andrea. Napaka-strong mo. Natural beauty. Smart. Galing mag-paint. Wow, nice house too.
I love Andrea. The way she talks, obviously she is a woman with a strong personality, a smart and brave woman. Talented at nakakabilib siya as a mother. Grabe, saludo ako sa'yo.